Oh. Kaway-kaway. Oh, kaway ka. Naka-video kayo guys. <laughs> Erwin! <laughs> For today's video. <laughs> Dito tayo sa ilog. Ang daming tao. Yay! Sarap ng ilog dito guys kasi ano, combination ng tubig alat saka tubig tabang. Oh, si Dave, yes. <laughs> Ayun. Maganda tingnan nyo, oh, guys. Ayan, may mga batuhan. May mga naglalaba. Sa ilalim, maalat yung tubig sa ilalim. Tapos sa ibabaw, tubig tabang. Sige guys. Ang daming isda dito guys. Mahaba, mahaba yung nguso. <laughs> Ano tawag dun sa mahaba ang nguso?
Patlay.
Patlay. Patlay daw yung tawag dun. <laughs> Parang swordfish.
Dito lang ito. Mamaya kabawi.
10 cent na lang. 10 cent na lang. 10 cent.
Ayan, nababa.
Uwi na ba agad kayo? Mamaya na. Yan, sobrang linaw ng tubig dito guys. For today's video. Yung mga isda-isda pa, no? Mahaba. Yan sila. Oh. <laughs> Naka-video. Oh, Dave, kaway-kaway ka sa video, naka-video tayo. Sa video pala? <laughs> Kaway-kaway ka sa video. Hello guys. <laughs> Welcome to my YouTube channel.
Kahit ano na.
Sarap. Sarap ng tubig dito guys. Ano siya, combination ng salt water tsaka fresh water. Actually yung sa ilalim, medyo mainit kasi sea water siya. Tapos sa ibabaw, malamig. Yun yung fresh water. Galing. Kasi may aso. Ay, may mga aso dito guys. Oh. Ay, mga aso. Yeah. Chuchu, ang bait-bait ng aso. Hindi sila nangangagat. Ayan oh. Pakit ng aso. Hee! Labing. Nako, nako. Naglalabing yung dalawang aso. <laughs> Kumakain na si Dave. Nagutom na. <laughs> For today's video, kumakain na, nagugutom na. Medyo nagutom na guys. <laughs> Picnic, picnic dito. <laughs> For today's video. <laughs>
Kain po tayo mga guys.
Picnic sa tabing ilog. Mamahalin yung rice niya rito. Mas mahal kaysa sa airport. Tayo. Ganda ng mata ng aso, brown, brown. Light brown. Ano naka-contacts. Kain guys. Kain pa po.
Le mineral.
Yun guys, oh. Hindi nila nakita. Ayan, yun, yun. Gagawan sa is. <laughs> Paano? Patlang. Ay. Yan, yan.
No.
Ayan, oh. <laughs> Dami. Patlay ito. Ang laki ng isa, oh. Grabe, ang dami. Ay. Yan, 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 yan. Hindi pala choosy mga isda rito. Kahit ano lang kinakain. Hey, hey! Shh, no! Ayan, oh. Dapat lang nasa ibabaw. Pag nasa ilalim na, hindi na nila nakakain. Ayan, oh. Grabe. Pwedeng kainin yan, di ba? Yung mga isda. Ayan.
Sayang naman.
Ayan, ayan, ayan.
Order ka na tayo bago.
Ayan guys, oh.
Ang akin ko lang.
Lapit nila.
Sa likod, tapos sa kasi wala.
<laughs> Parang swordfish. <laughs> Nararamdaman ko yung mga isda sa kamay ko. <laughs>
Dami na.
Damputin mo natin para may tanghalian tayo.
Lambat.
Oo, ang dami, oh. At least kahit isa man lang, dito tayo sa mababaw para ugo, <laughs> ang lakas dun ah.
Ay, kuya, hindi mo dagat.
Hindi, imposibleng walang madampot niyan kahit isa.
Lambat. Gaya pala walang kat.
Oo. Ang dami. Kahit isa o dalawa para may alaga. Ayan oh. Doon lang sa likod pa pwesto. Ayan. Ayan.
Tapos sabi
Sige, kain kayo. Kain lang. Kain.
yan tulay.
Ang dami.
Nice. Ganun lang po magpataboy naman.
<laughs> Good job. Ang liit ayun, oh. Ay, kumakain din, oh. Guys, may talangka rin, oh. Madali mahuli yan.
Babay ka na.
<laughs> Ayun, nahuli ni Dave ang talangka.
Iniwanan mo, aray, baunan mo.
Uuwi na tayo.
Oh, ayan.
Pero
Ay!
<laughs>
Wala ka nang kawala. Ayun, wala. Sana.
Baliw ka. <laughs> Parang sa ilalim itong malaking bato.
Ah.
Paluan na lang ng ano.
Ayun, huli.
Wala na naman.
<laughs>
Ang galing mong hayop ka.
Ayun! Ayan ang defense! Ayan o. Guys, merong oh, yan o. May talangka. Oh. Ang nahuli talangka, hindi yung isda. <laughs> So, sobrang dami ng isda. Sige. Galaw, galaw. Ayan, tumalo na siya.